Today ngayong araw, papagluto na si Dad ng paborito niyang sinigang. At guys, malapit na nga pala maluto, kaya matitikman na to ni Dad.
Ang ingay mo!
Daming sabaw ah.
Dad, ito nga po, eh, pinagluto nga po kayo. Alam ko mahilig kayo sa mga asim eh.
Nandito naman yung idol nyo na si Kurt. Ito guys, nasa palengke nga pala ako. Mamimili nga pala ako ng mga sangkap na gagawin kong sinigang. At dyan guys, naghahanap pa nga ako ng sibuyas kasi hindi ko makita yung sibuyas, nandiyan lang pala sa Gedli Gedli. At guys, pinakuha ko na nga pala kay ate yung Knorr Cubes para mas sumarap yung lulutuin ko. At guys, nahulog pa nga dyan yung kamatis. At sabi naman daw ni ate, ilagay ko daw sa basket yung binili ko. At guys, nagpunta na nga pala ako sa mga bilihan ng baboy para bumili. Siyempre guys, pag walang baboy, hindi sasarap yung sinigang na lulutuin ko. Kaya dali-dali ko na si kuya tinawag para bumili ng baboy niya. At sinabi ko kay kuya, "Kuya, ang fresh ng baboy mo ah. Talagang saktong-sakto sa lulutuin kong sinigang to." At kaagad na nga palang nalagay sa plastic to. At guys, kikiluhin na nga pala kung magkano yung nabili ko.
one twenty.
At sinabi pala ni kuya na one twenty nga daw yung nabili ko at kaya agad ko tong binayaran. Guys, alam nyo ba, excited na ako magluto nito.
Guys, pakita nga ba, nakabili na ako ng mga ibon. Tara.
At guys, sa sobrang excited ko, nakalimutan ko yung pampaasim. Mabuti, bukas yung tindahan dito sa amin.
Pabili nga po. Pang ano, pangsigang nga po. Ano po? Original po. Tat na, tat, tat, tatlo po.
At guys, dali-dali ko to agad kinuha para makapagluto na ng favorite ni Dad na sinigang. At guys, niready ko na nga pala yung mga sangkap na lulutuin ko para sa sinigang natin. Syempre guys, bago tayo magluto, syempre bubuksan muna natin yung apoy bago lagyan ng mantika. At guys, mainit na nga pala yung kaserola, kaya maglalagay tayo ng mantika. Sigurado guys, magugustuhan ito ni Dad pagka naluto na to. At guys, uminit na nga pala, kaya maglalagay tayo ng sibuyas. Kayo ba guys, pagka nagluto kayo ng sinigang, anong inuuna nyo? Kamatis o sibuyas? I-comment nyo nga dyan. At guys, siyempre kailangan nyo ng haluin yung sibuyas para mas magkalat-kalat siya. Siyempre guys, hinaan muna natin ang apoy bago tayo maglagay ng kamatis. At dyan nga guys, nilagay ko na nga at talagang naalingaso na yung amoy niya na sobrang sarap. Siyempre guys, pagkalagay nyo, siyempre hahaluin nyo yan para mas sumarap siya. Siyempre pagka okay na, maglalagay na kayo ng baboy para maluto na to agad. Kasi guys, pagka hindi nyo nilagay ang baboy niyan, matagal kasi maluto yung ganan kasi makunat yan. Kitang kita nyo naman talaga na sobrang sarap nito pagka naluto to. At dyan guys, kumuha na nga pala ako ng takip para matakpan ito agad. Kasi guys, pagka hindi nyo tinakpan yan, hindi agad maluluto yan.
So ayun guys, hintayin natin ito. Mga fifteen minutes bago maluto kasi yung baboy. Matagal maluto ito eh.
At guys, nakalipas na nga pala yung fifteen minutes na paghihintay natin. Kaya bubuksan natin to. At guys, binuksan ko na nga pala ito. At kitang kita nyo naman talaga Baboy at kamatis at sibuyas palang ulam na. At dyan nga pala guys, kumuha na nga pala ako ng isang basong tubig para malagay na ito. Sigurado guys, matutuwa si Dad sa niluto ko. At kumuha pa nga pala ako ng pangalawang baso kasi alam kong kulang pa ito. Sigurado guys, mapaparami ang kain ni Dad dito pagka natikman niya to. At guys, dali-dali ko palang tinakpan ito. Sigurado mga two minutes o three minutes kukulo na ito. Mukhang matutuwa si Dad sa akin. At guys, after three minutes, nakulo na nga pala ito. At tingnan natin guys. Sigurado guys, hindi ako nagkamali dito at kitang kita mo talaga na sobrang sarap nito pagka kinain nyo. At guys, mas lalong sasarap yan pagka nilagyan ng okra kasi masustansya yung pagkain na yan. Guys, alam nyo ba, amoy pa lang talagang ulam na ulam na. At lalagyan ko pala ito ng Knorr cubes para mas sumarap lalo. At dyan nga nilalagay ko na. Talagang nakulo-kulo, sobrang sarap. At guys, ito talagang pinakamasarap na seasoning dyan. At nilagay ko na ang pampaasim. Kasi guys, ang alam ko, mahilig si Dad sa maasim. At guys, pag maglalagay nga pala yung pampaasim, kailangan nga pala dalawa para mas sumarap. At syempre, titikman natin to bago ipatikim kay Dad. At tinikman ko na nga ito. Mukhang, mukhang, mukhang iba pa talaga ang lasa, kaya lalagyan pa natin ng isa. At guys, dali-dali ko pa nilagyan para mabigay na kay Dad. At syempre guys, pagka naglagay ng pampaasim, syempre hahaluin nyo. At guys, dali-dali ko palang tinakpan ito. At guys, bibigay na nga pala natin to kay Dad.
Carlo, magugustuhan na. Ito, tinan mo, tinan mo, tinan mo, tinan mo, napakasarap mo.
Magugustuhan talaga yan.
Oh, solid.
Ah, ah, malasa.
Ah, malakas pa yan, oh. Lagay natin sa ano, syempre lagay natin dito.
Ay, piplating mo ba?
Pwede ko pa talaga para masarap talaga. Hmm, wait lang ah. Oh.
Kala mo nasa hotel ah.
Oh, talaga. Mm, mm. Mainit eh, mainit eh. Okay no.
Ano, kaya ba?
Kaya, kaya, kaya guys. Ay no.
Mm, sarap.
Ay no.
Da, ang laki ng laman oh.
Oh, laki talaga ng laman. Mm, mm. Tara, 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 tara.
Okay na yan.
Bigyan natin kay Dad. Bigyan natin kay Dad. Tara, magugustuhan to. Magugustuhan to, G. Tara, tara, tara.
Ba't ganyan kulay niyan?
Ha? Eh, ganyan talaga yung sinigang kupal. Ganyan talaga mga sinigang ngayon.
Ganyan.
Mga ganyan talaga, brown talaga. Oh, oh.
Mm, daming sabaw ah.
Ang ingay mo!
Dad, ay, ito nga po, eh, pinagluto nga po kayo. Alam ko mahilig kayo sa mga asim eh.
Ano naman kalokohan mo?
Ito, ito sinigang po ito, ayun oh. Oh. Mm.
Sarap
Sarap
Uy, sinigang ah.
niyan, sob.
yan, oh. Oh, sarap nito, oh.
Sino nagluto niyan?
Ako, sob.
Amoy, siya po.
<laughs> Oo nga po, sob.
Eh.
Ito nga, oh. Tikman niyo po. Oh, tikman niyo po. Oh.
Chef Kurt.
Chef Kurt talaga.
Wait, wait, wait. Ba, malambot.
Oh, ha? <laughs> Siyempre, hindi ko na pala sa TikTok. Sa YouTube na. Sa YouTube na. Hmm.
Bakit ilapag mo kasi? Para naman mamaya matapon ko eh.
Okay, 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 okay. Ayun, oh, titikman na. Sarap nan. Uh. Sabi mo, gusto ng dad eh, oh.
Bango ah.
Oo talaga. Fresh, fresh yan, sabi. Fresh yan. Sa ano ko binili yan?
Mahilig ako sa maasim na sinigang eh.
Hmm.
Mmm, sarap! Alo.
Oh.
Tang ina mo, sobrang asim, gago ka.
Ha?
Lut, lut, tingnan mo ano.
Oh.
Tingnan mo ano. Anong yan?
Kim.
Ganyan naman talaga yung luto sa ano eh. Sa YouTube ko nga pinanood
Asim nga!
Oh, tikman mo.
eh.
O, ikaw tumikim. Puki ng ina mo, ikaw tumikim. Nga nga. Ah.
Mm.
Ah. Ah, oh. Oh, sige. Oh, ano? I-judge mo nga. I-judge mo nga. Ano?
Ano luto
Kasi nga.
Oh, ano?
yan?
Ina mo, nagsasayang ka ng baboy eh. Mahal-mahal ng kilo ng baboy eh.
Ganyan kasi yun sa YouTube ko na.
Ganyan kasi puro ka YouTube. Huwag ka mag-YouTube. Manood.
Sa TikTok, sa TikTok, hindi ko sa TikTok pero sa YouTube naman pinanood ko ah.
Manood ka, Discovery Channel. O eh, buksan mo yung libro mo, tigil mo yung YouTube, TikTok mo, kaka-Facebook mo yung visit ka.
Mm.
Ano ba nilagay mo dyan?
Ba't talaga kayo na rin to? Ang maasim, tatlong ano, tatlong seasoning.
Ah! Dami.
Ina mo, baliw ka na.
Ang maasim. Hmm, nagluto mo eh. Kala ko mahilig sa mga maasim eh.
Di mo na natuwa si Sob sa'yo.
Uy.
Di mo na na-appreciate yung ano ginawa mo.
Mm. Cut mo na nga yan. Mm.